Natin ang kwento ng action thriller movie na Cellular. 2004, sikat na sikat pa ang mga Nokia cellphones, lalo na ang mga may camera. Si Kaloy, isang binata, ay nag-e-enjoy kasama ang kanyang kaibigan na si Chad sa Santa Monica Pier. Masayang-masaya siyang ipinagmamalaki ang kanyang bagong Nokia 6600, lalo na ang camera nito na napakaangas noong panahong iyon. Sa di kalayuan, napansin ni Kaloy ang kanyang ex-girlfriend na si Chloe at sa pag-asang muli silang magkabalikan, nagboluntaryo siya sa fundraiser na hinahawakan ni Chloe. Upang patunayan na nagbago na siya, sinunod niya ang utos ni Chloe na kumuha ng mga t-shirts mula sa isang depot. Umaasa na ito ang makakabawi sa kanilang relasyon. Ngunit habang abala siya sa pagmamaniho ng sasakyan, biglang tumunog ang cellphones niya. Sa kabilang linya, may narinig siyang boses na nanginginig sa takot. Si Jessica Martin, isang babae na hindi niya kilala, nagsasabing siya ay dinukot at nasa malaking panganib. Sa simula, inakala ni Kaloy na isa itong prank o biro lamang, pero dahil sa desperadong pakiusap ni Jessica, unti-unti siyang naniwala na totoo ang sinasabi nito. Halos nagmamakaawa na si Jessica, humihingi ng ilang minutong tulong para pumunta siya sa pulis at isumbong ang nangyayari. Mabilis na tumakbo si Kaloy papuntang presinto at doon niya nakausap si Sergeant Bob Mooney. Ibinigay niya ang cellphone kay Mooney at nakuha niya ang pangalan at address ni Jessica mula sa kanilang pag-uusap. Ngunit hindi nagtagal, nagkaroon ng kaguluhan sa presinto dahil sa awayan ng gang at mga pulis. Nagmamadaling pinapunta ni Mooney si Kaloy sa itaas para mag-file ng report sa Robbery Homicide Department. Habang paakyat siya at kausap si Jessica, biglang nagkaroon ng dead air sa linya. Tumigil ang kanilang pag-uusap. Pumasok ang leader ng mga kidnapper na si Ethan Greer sa kwarto kung saan nakakulong si Jessica. Sa isang tingin lamang, ramdam ang kabagsikan ni Ethan at bigla niyang sinakal si Jessica. Narinig ni Kaloy ang matinding sigaw ng takot ni Jessica sa kabilang linya at doon niya tuluyang na-realize na nasa matinding panganib talaga ang babaeng kausap niya. Habang kausap ni Jessica si Ethan sa kabila na puno ng takot, narinig ni Kaloy ang usapan nila. Nais ni Ethan na malaman ang kinaroroonan ng asawa ni Jessica na si Craig kahit ano pa ang mangyari. Pero dahil tumangging makipagtulungan si Jessica, binantaan siya ni Ethan. Kung hindi siya magsasalita, pati ang anak niya ay kukunin din nila. Narinig ni Kaloy ang takot sa boses ni Jessica at dali-dali siyang naghahanap ng tulong. Pero habang umaakyat siya, napansin niyang nawawala ang signal ng kanyang cellphone. Nagmakaawa si Jessica na huwag putulin ang tawag dahil baka hindi na siya makakatawag muli. Hiling pa niya na tulungan ni Kaloy ang kanyang anak na nasa matinding panganib. Dahil sa sobrang kaba at pag-aalala, wala na siyang magawa kundi dali-daling nagmaneho papunta sa eskwelahan. Habang mabilis siyang nagmamaneho, tinanong niya si Jessica kung bakit sila kinidnap. Sinabi ni Jessica na wala siyang ideya kung bakit nangyayari ito sa kanila. Ipinaliwanag niya na ang kanyang asawa ay nasa larangan ng real estate at siya naman ay simpleng science biology teacher lamang.
Wala siyang maisip na dahilan kung bakit sila magiging target ng mga kriminal. Pagdating ni Kaloy sa eskwelahan, agad niyang tinanong kay Jessica kung ano ang pangalan at mga palatandaan ng kanyang anak. "Ricky, Ricky Martin," ang sagot ni Jessica, at sinabi niyang may dala itong bag na may disenyo ng Lord of the Rings. Nagsimulang sumigaw si Kaloy ng "Ricky Martin" sa eskwelahan, umaasang makikita agad ang bata. Ngunit biglang pinigilan siya ng security guard, iniisip na nagdudulot siya ng kaguluhan. Sa kasamaang palad, nakita ni Kaloy ang kinatatakutan niyang mangyari. Kina-corner na nina Ethan at ng kanyang mga tauhan si Ricky. Walang pag-aalinlangan, inagaw ni Kaloy ang lumang sasakyan ng security guard at nagsimula ang isang matinding habulan sa masisikip na kalsada ng Los Angeles. Binuhos niya ang lahat ng lakas at bilis, ginagawa ang lahat para maabutan ang mga kidnapper at mailigtas si Ricky. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsusumikap, natrap siya sa masikip na traffic at tuluyan nang nawala sa paningin niya ang mga kriminal. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, biglang napansin ni Kaloy na paubos na ang baterya ng kanyang cellphone, ang tanging koneksyon niya kay Jessica. Nang hanapin niya ang charger sa sasakyan, isang maliit na baril ang natagpuan niya sa halip. Wala siyang magawa kundi magmadali sa isang electronic store upang makabili ng charger. Pagdating sa tindahan, walang pumapansin sa kanyang pakiusap dahil sa dami ng tao at abalang mga empleyado. Desperado at hindi na mapakali, kinuha niya ang baril mula sa sasakyan at sa matinding desperasyon, pinaputok ito sa ere upang makuha ang atensyon ng lahat. Natigilan ang mga tao at mabilis na nakuha ni Kaloy ang kinakailangang charger. Sa police station, habang pauwi na si Sergeant Mooney, nasalubong niya ang kanyang matalik na kaibigan na si Jack Tanner. Tinanong niya si Tanner kung may lumapit bang binata sa kanya upang mag-report ng tungkol sa isang kidnapping. Sinabi ni Tanner na wala siyang natanggap na ganitong report. Dahil sa kanyang mga hinala, napagpasyahan ni Sergeant Mooney na bisitahin ang bahay ni Jessica upang masigurong nasa ayos ang lahat. Ngunit pagdating niya doon, sinalubong siya ng isang babae na nagsabing siya si Jessica. Mahusay na nagkunwari ang babae, maayos niyang pinalabas na walang anumang masamang nangyayari sa bahay. Sa galing ng kanyang pagpapanggap, napaniwala niya si Mooney na isang malaking pagkakamali lamang ang mga narinig tungkol sa diumano'y pagdukot kay Jessica. Habang paubos na ang oras ni Jessica, bumalik si Ethan at muling kinulit siya tungkol sa kinaroroonan ng kanyang asawa na si Craig. Paulit-ulit siyang tinatanong, ngunit sinabi ni Jessica na wala talaga siyang alam. Nawawala na ang pasensya ni Ethan, kaya't inutusan niya si Jessica na tumingin sa bintana. Nakita niya ang kasamahan ni Ethan na may hawak sa kanyang anak na si Ricky. Sa sobrang takot para sa buhay ng kanyang anak, napilitan si Jessica na sumagot. Sinabi niyang nagtatago si Craig sa isang bar sa LAX Airport sa isang desperadong pagtatangkang makakuha ng oras. Samantala, narinig ni Kaloy ang usapan nina Jessica at Ethan. Walang takot siyang nagmadaling tumakbo papuntang airport. Kailangan niyang magtago at mag-ingat upang hindi siya matunton ng mga kidnapper habang tinatahak ang mga masisikip at delikadong kalsada ng Los Angeles na tila lalong sumisikip sa bawat segundo. Sa gitna ng mabilis na biyahe ni Kaloy, biglang nagkaproblema ang signal ng kanyang cellphone. May sumingit na interference mula sa di kalayuan. Isang mayabang na abogado ang pumasok sa linya dahil nagkataong nasa parehong frequency sila. Biglang nalipat ang tawag sa telepono ng abogado at naputol ang koneksyon ni Kaloy kay Jessica. Desperado na si Kaloy at alam niyang oras na para gumawa ng mapanganib na hakbang. Hinarang niya ang kotse ng abogado sa daan at tinutukan ito ng baril para makuha ang cellphone. Habang nag-uusap sila ni Jessica sa linya, biglang may bumanggang malaking truck sa sasakyan ni Kaloy.
Agad niyang pinaalis ang abogado mula sa kotse, tuluyang kinuha ang sasakyan at cellphone nito upang makipag-ugnayan kay Jessica. Bagamat nakakaramdam ng kaba at kaunting konsensya sa ginawa, alam ni Kaloy na wala siyang ibang pagpipilian. Ito na lang ang tanging paraan para manatiling konektado kay Jessica at ipagpatuloy ang kanyang misyon sa pinakakritikal na sandali ng kanilang buhay. Sa wakas, nakarating si Kaloy sa LAX at nakabuo ng isang mapanganib na plano. Sinabi ni Jessica na ang kanyang asawa, si Craig, ay nakasuot ng blue na jacket at blue jeans. Bago pa sila makapasok sa airport security, palihim na isiniksik ni Kaloy ang dala niyang baril sa bag ng isa sa mga kidnapper. Pagdaan sa checkpoint, biglang tumunog ang alarm at agad na pinalibutan ng mga security guards ang grupo ng mga kidnapper. Laking gulat ni Kaloy nang nagpakilala ang mga kidnapper bilang mga pulis ng LAPD. Ipinapakita pa ang kanilang mga badge. Naniwala ang mga security guards at pinayagan silang makalusot. Lalong tumindi ang kaba nina Kaloy at Jessica nang matuklasang ang kanilang kalaban ay mga tiwaling pulis pala. Mabilis na pumunta si Kaloy sa lokasyon ng asawa ni Jessica, sinusubukang sundin ang mga palatandaang ibinigay. Nakakita siya ng isang lalaking nakasuot ng blue jacket at kinompirma kay Jessica na siya na ang asawa nito. Agad niya itong hinawakan at dinala sa isang pribadong kwarto upang makausap ni Jessica sa telepono. Ngunit sa kasamaang palad, maling tao ang nahanap ni Kaloy. Habang abala siya sa pag-interrogate sa maling lalaki, si Craig, ang totoong asawa ni Jessica, ay nahuli at nadukot na ng grupo nina Ethan. Pilit niyang sinundan ang mga kriminal, pero paglabas niya, nahanap na ng pulis ang sasakyan ng abogado. Si Sergeant Mooney naman, habang nag-beauty rest kasama ang kanyang asawa. Pinapanood niya ang balita, napansin niyang may ulat tungkol sa sunod-sunod na krimen na nagawa ng isang misteryosong binata. Kasama na rito ang naging controversial na pangyayari kung saan kumuha ito ng charger sa tindahan sa pamamagitan ng baril. Sa dami ng pangyayari, naramdaman ni Mooney na may kakaiba sa mga ulat na ito. Agad siyang tumawag sa bahay ni Jessica para magtanong. Ngunit isang boses na hindi niya kilala, isang babaeng may kakaibang accent, ang sumagot sa answering machine. Nagsimulang magduda si Mooney, alam niyang may hindi tama at mukhang may malaking bagay siyang nalagpasan. Samantala, sa ilalim ng utos ng mga kidnapper, dinala nila si Craig sa isang bangko at pinilit siyang buksan ang kanyang safe deposit box. Sa loob ng kahon, may isang bag na mahalaga sa mga kriminal. Ngunit bago pa makuha ni Ethan at ng kanyang mga tauhan ang laman ng kahon, muling lumitaw si Kaloy at mabilis na inagaw ang bag saka tumakbo palayo, hawak ang mahalagang ebidensya. Hindi nagpatinag si Ethan. Galit na galit siyang sumugod para habulin si Kaloy kahit pa sa mataas na hagdan papuntang rooftop. Habang nagtatago si Kaloy, naisipan niyang pumasok sa butas papunta sa baba. Ngunit sa pagtawid niya, nadulas sa kanyang kamay ang cellphone ng abogado at nahulog sa kalsada. Bumagsak ito at nabasag. Nawalan si Kaloy ng koneksyon kay Jessica, ang tanging paraan para malaman niya kung nasaan ito at matulungan. Dali-dali siyang pumasok sa butas at nag-slide pababa. Sa wakas, nakalayo na si Kaloy sa mga humahabol sa kanya. Nang tingnan niya ang laman ng misteryosong bag, inaasahan niyang makakakita siya ng pera o mga mahahalagang bagay. Ngunit sa halip, nakita niya ang isang video camera. Nakapause ang screen sa isang nakakatakot na eksena. Sa kaba at takot, pinindot ni Kaloy ang play button at habang pinapanood niya ang video, unti-unting lumilitaw ang isang nakakakilabot na sikreto. Sa video, habang kinukuhanan ni Craig ng video ang kanyang binibentang bahay, hindi inaasahang nakuhanan niya ang mga LAPD detectives na Sina Ethan Greer, Mad Dog Miller, Dimitri, Dana Bayback, Deason, at ang kaibigan ni Mooney na si Jack Tanner gumagawa ng mga kahindik-hindik na krimen. Pinapanood ni Kaloy ang mga eksena ng pagnanakaw, pag-torture, at pagpatay ng mga ito sa dalawang drug dealers habang walang bahid ng awa ang kanilang mga mukha. Ang mas nakakatakot pa, hindi lang sila ordinaryong mga kriminal. Mga pulis silang pinaniniwalaang tagapagtanggol ng lungsod, pero sila pala ang nasa likod ng mga karumal-dumal na krimeng ito. Doon napagtanto ni Kaloy na mas malaki ang laban na kinakaharap niya kaysa sa inaakala niya. Ang kasong ito ay puno ng korupsyon na sumasaklaw hanggang sa mga taong makapangyarihan at ang pamilya ni Jessica ay nadamay sa isang kasuklam-suklam na lambat ng mga lihim na pinipilit nilang ilibing. Buong tapang na nagpasya si Kaloy na sagipin si Jessica at ang kanyang pamilya mula sa mga tiwaling pulis. Bigla niyang naalala na naiwan ang cellphone niya sa kotse ng abogado. Isa na namang mapangahas na plano ang isinagawa niya. Palihim siyang pumasok sa police impound lot upang mabawi ang kotse ng abogado. Sa maliit na himala, nakita niya rin ang kanyang sariling cellphone sa upuan, kung saan niya ito unang naiwan. Samantala, bumalik si Sergeant Mooney sa bahay ng mga Martin upang alamin ang katotohanan sa kakaibang kwento ni Jessica. Habang iniisa-isa niya ang mga ebidensya, napagtanto niyang tama ang hinala niya nang biglang umatake si Dana Bayback, ang nagpanggap na Jessica at kasabwat ng mga kriminal. Sa isang mabilis at matinding putukan, napilitan si Mooney na ipagtanggol ang sarili at nabaril si Dana. Ngunit bago iyon, isang bala ang dumaan sa kanyang leeg. Bahagyang nasugatan siya. Ngunit hindi pa tapos ang panganib, dumating si Tanner, ang kaibigan at kasamahan ni Mooney na nagkukunwaring nag-aalala. Napag-alaman ni Mooney na isa ring pulis ang kanyang nabaril. Sinabi niya kay Tanner kung kilala ba niya ang pangalang Dana Bayback. Mabilis na itinanggi ito ni Tanner. Samantala, sa safe house, patuloy na nagtangkang humingi ng tulong si Jessica mula sa labas. Sa kasamaang palad, nahuli siya sa kabilang linya ni Mad Dog Miller, isang malaki at mabagsik na kasamahan ng mga kidnappers. Sa tindi ng galit, agad siyang inatake ni Mad Dog, nabasag ang isang salamin at sinakal niya si Jessica. Ngunit hindi niya namalayan na nakakuha si Jessica ng basag na piraso ng salamin. Nagising ang survival instincts ni Jessica at buong tapang siyang lumaban. Sa huling sandali ng desperasyon, nagawa niyang sugatan si Mad Dog sa braso. Natamaan ang kanyang brachial artery, isang sugat na nagdulot ng matinding pagdurugo. Sa loob lamang ng ilang segundo, bumagsak si Mad Dog, nawalan ng buhay. Mabilis na bumaba si Jessica upang sagipin ang kanyang anak na si Ricky na nakakulong din sa kabilang kwarto. Buong lakas niyang binangga ng truck ang pinto, pumasok at kinuha si Ricky. Nagmadali silang lumabas at pansamantala niyang naramdaman ang kaluwagan sa pag-aakalang makakatakas na sila. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang kalayaan. Biglang dumating ang iba pang mga kriminal at hinarang ang kanilang daan, hawak ang baril na nakatutok kay Craig. Sa isang iglap, muling nahuli sina Jessica at Ricky at ang kanilang pag-asa na makalaya ay muling naglaho bago pa man sila tuluyang makatakas. Habang tumitindi ang sitwasyon, nagbigay ng ulat si Tanner kay Ethan tungkol sa pagkamatay ni Bayback at ang forensic team na nagsusuri na ngayon sa bahay ng mga Martin para sa ebidensya. Sa pagkakaunti ng mga kasamahan, lalong nagiging desperado si Ethan. Alam niyang kailangan niyang makuha ang nakakapahamak na tape bago mahuli ang lahat.
Bago pa maglabas ng galit si Ethan kina Jessica, tumawag si Kaloy at matapang na nag-alok ng isang kasunduan na hindi kayang tanggihan ni Ethan. Simple ang kondisyon, ang videotape ng kanilang mga krimen kapalit ng kalayaan ng pamilya Martin. Ngunit may twist ang alok ni Kaloy. Nais niya na ang kanilang pagkikita ay sa isang pampublikong lugar, sa Santa Monica Pier, kung saan maraming tao at limitado ang magagawa ni Ethan upang maghasik ng takot. Sa mataong Santa Monica Pier, nakatayo si Kaloy, nakasuot ng hoodie at cap, habang mahigpit na hawak ang camera na naglalaman ng mahalagang ebidensya laban sa mga kriminal. Tumanggi siyang ibigay ang tape hanggat hindi niya nakikitang ligtas sina Jessica at Ricky. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, nakita siya ng ex-girlfriend niyang si Chloe na walang kamalay-malay sa panganib ng sitwasyon. Tinawag niya ang pangalan ni Kaloy at sa ilang sandali, napansin siya ni Mooney na lumapit at nagpakilala bilang pulis. Sa takot at gulat, nagpumiglas si Kaloy at nagtangkang umalis. Ngunit sinalubong siya ni Tanner na binulungan siya ng babala. Kung tatakbo siya, papatayin nila sina Jessica. Walang magawa si Kaloy kundi sumunod at nanatili siya sa lugar. Walang kamalay-malay si Mooney sa totoong nangyayari at sinabihan pa niya si Kaloy na huwag siyang mag-alala at nasa mabuti siyang mga kamay. Agad na sinunggaban ni Tanner ang pagkakataon at pinaalis si Mooney kasama si Dimitri sa kadahilanang kailangan ng gamutin ang sugat sa kanyang leeg. Habang wala si Mooney, ipinakita ni Tanner ang kanyang tunay na intensyon. Sinunggaban niya si Kaloy at dinala kay Ethan. Sa harap ni Kaloy, walang awang dinurog ni Ethan ang tape, isang tahasang pagpapakita ng pananakot. Pagkatapos, nagradyo si Tanner kay Dison at inutusan siyang patayin sina Jessica. Ngunit maingat si Dison. Sa kabila ng utos, piniling hintayin muna na makarating sila sa ligtas na lugar ng kanilang safe house kung saan walang makakakita sa kanilang gagawing krimen. Hindi alam nina Tanner at Ethan na narinig ni Mooney ang kanilang usapan sa radyo. Nagkatinginan ang dalawa at biglang nag-agawan ng baril si Dimitri at Mooney. Sa kabutihang palad, nasorpresa ni Mooney ang kalaban at naagaw ang baril. Sa tindi ng galit, hindi siya nag-atubiling labanan si Dimitri at posasan ito bago siya bumalik sa pier. Determinado na pigilan ang madilim na plano nina Ethan at Tanner bago pa ito maganap. Habang nagkakagulo sa pier, dumating si Chad, ang kaibigan ni Kaloy. Pinaalis agad nina Ethan si Chad, ngunit ang kaguluhan ay nagbigay kay Kaloy ng pagkakataon upang makatakas. Mabilis siyang tumalon sa dagat at tumakbo papunta sa isang boathouse malapit sa pier. Hindi nagtagal, galit na galit na sumunod sina Tanner at Ethan, handang gawin ang lahat para mahuli siya. Sa ilalim ng mga anino ng kahoy na poste ng pier, nagpatuloy ang nakakatensyong habulan hanggang sa magkaroon si Kaloy ng pagkakataon. Agad niyang hinampas si Tanner sa likod gamit ang isang surfboard at bumagsak si Tanner sa sahig. Ngunit hindi nagtagal ang kanyang tagumpay. Dumating si Ethan. Matindi ang determination na tapusin ang laban para sa lahat ng oras. Sa gitna ng kanilang matinding pakikipagbuno, biglang dumating si Mooney, sumisigaw at inuutos kay Ethan na sumuko na. Agad na nagkunwari si Ethan bilang isang kasamahang pulis. Ngunit huli na dahil alam na ni Mooney ang katotohanan tungkol sa korupsyon ng grupo ni Ethan. Naging mabilis si Ethan at nakatakas pa rin, nauwi ang laban sa isang matinding barilan. Habang sinusubukan nina Kaloy at Mooney na makatakas mula sa lugar, patuloy silang pinagbabaril ni Ethan. Tumakbo si Kaloy Ngunit muntik na siyang tamaan ng bala at nadapa. Nasaktan ang kanyang paa. Pakiramdam nilang nauubos na ang kanilang pag-asa at tila wala ng ibang paraan kundi labanan si Ethan ng harapan. Habang nakatago sila sa isang sulok, naganap ang isang matinding labanan ng hide and seek. Tahimik na nagmamatyag si Mooney, handang harapin si Ethan sa pinakamatinding sandali. Sa kabilang panig, naghihintay si Dison sa van kung saan nakagapos sina Jessica, ang kanyang anak at ang kanyang asawa. Nakakita ng pagkakataon si Jessica upang lumaban. Sa sobrang lakas ng kanyang determinasyon, ginamit niya ang tanikala ng kanyang posas at ikinulong ito sa leeg ni Dison. Buong lakas niyang sinakal ito hanggang mawalan ng malay ang kriminal. Samantala, patuloy ang matinding laban nina Mooney at Ethan. Si Kaloy naman ay nakatago sa isang sulok. Ni Kaloy ang kanyang cellphone. Mabilis niya itong dinial at tinawagan si Ethan. Ang tunog ng ringtone ay pumuno sa katahimikan, nahuli ang posisyon ni Ethan. Sa isang mabilis na reaksyon, humarap si Mooney at nagpaputok. Tinapos ang kaharian ng kasamaan ni Ethan Greer. Mabilis namang pinalaya ni Jessica ang kanyang asawa at anak. Ngunit bago pa sila makalabas ng van, biglang nagising si Dison, puno ng galit at desperasyon na tapusin ang kanilang pagtakas. Sa huling sandali, biglang dumating si Kaloy at gamit ang buong lakas, inihampas ang pinto ng van sa ulo ni Dison, tuluyang tinapos ang banta ng kriminal. Habang ligtas na nakatayo si Jessica at ang kanyang pamilya, nagkaroon ng pagkakataon si Jessica na makilala ang lalaking nagbuwis ng buhay para sa kanilang kaligtasan. Nagkaroon sila ng tahimik na sandali ng pasasalamat at respeto sa isa't isa. Isang hindi na kailanman mabuburang koneksyon na binago ang kanilang mga buhay. Si Kaloy, nakangiti at may konting biro, ay nagbasag ng katahimikan. Sinasabing, "Huwag mo na akong tawagan ulit, ha?" Nagbahagi sila ng isang maliit na tawanan, isang magaan na sandali na tila nagpapakalma sa kanila matapos ang lahat ng kaguluhan.
Salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang movie recap na ito, i-click mo na yung like button at huwag mo na rin kalimutang mag-subscribe para sa susunod pang mga video.